Alam niyo ba na maraming tao ay kasalukuyang nasa ospital dahil sa double pneumonia?
Ito ay isang malubhang impeksyon sa parehong baga na delikado lalo na sa matatanda at may mahihinang resistensya. Pero ano nga ba ang sakit na ito? Paano ito nakukuha? Ano ang mga simptomas? At paano ito gagamutin? Mas mahalaga, paano natin ito maiiwasan para hindi na humantong sa ganitong sitwasyon? Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa Buhay na Walang Sakit TV. Kung gusto mong manatili malusog at iwas sakit, panoorin mo ito hanggang sa dulo. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe para sa iba pang health tips at updates. Ano ang double pneumonia? Ang double pneumonia ay isang impeksyon sa parehong baga na nagdudulot ng pamamaga at pagbabara ng ating air sacs. Sa madaling salita, ito ay isang malalang sakit sa baga na maaaring magdulot ng hirap sa paghinga, lagnat at matinding paghihina. Kadalasan, ito ay dulot ng bakterya, virus o minsan kahit fungi, lalo na kung mahina ang resistensya. Ang mga matatanda, may sakit sa puso, may diabetes o may ibang respiratory illnesses tulad ng asthma o COPD ay mas madaling mahawa. Kapag hindi ito naagapan, maaaring lumala ito at maging sanhi ng septic shock, kung saan hindi na nakakakuha ng sapat na oxygen ang katawan. Ganito ang nangyari kay Pope Francis, kaya siya ay patuloy na minomonitor sa ospital. Ano ang simptomas ng double pneumonia? Kapag may double pneumonia, unang mararamdaman ang lagnat na hindi bumababa, matinding ubo na may plema at hirap sa paghinga. Maaari ring magkaroon ng pananakit ng dibdib, lalo na kapag umuubo. Ang iba ay nakakaranas ng matinding panghihina, pananakit ng katawan at pagkawala ng gana sa pagkain. Para sa mga matatanda, minsan ay may pagkalito o hirap sa pagsasalita na maaaring mapagkamalang simptomas ng ibang sakit. Kung may nararamdaman kang ganito, huwag nang hintayin lumala. Mas mabuting magpatingin agad sa doktor upang maagapan at hindi na umabot sa mas malalang komplikasyon.
Ano ang dapat gawin kung may double pneumonia? Kapag may double pneumonia, mahalagang kumonsulta agad sa doktor dahil maaaring kailanganin ng antibiotics, antiviral medication, o oxygen therapy kung malala na ang kondisyon. Ang tamang pahinga at sapat na tubig ay nakakatulong upang mailabas ang plema. Iwasan ang paninigarilyo at alikabok dahil lalo itong papahigpitin ang iyong paghinga. Mahalagang palakasin ang katawan sa pamamagitan ng tamang pagkain at sapat na tulog. Sa ibang kaso, ang pasyente ay kailangan dalhin sa ospital upang mabigyan ng oxygen o intravenous antibiotics kung kinakailangan. Ano ang mga pagkain na dapat iwasan at dapat kainin? Kung may pneumonia o gustong umiwas dito, may mga pagkain na makakatulong at may mga dapat iwasan. Ang mga dapat iwasan ay matatamis at matataas sa asukal tulad ng soft drinks, cake at candy dahil pinapahina nito ang immune system. Iwasan din ang matatabang pagkain at fast food dahil nakakadagdag ito sa inflammation sa katawan. Ang dairy products tulad ng gatas at keso ay maaaring magdulot ng mas maraming plema. Kaya kung may ubo ka na may plema, mas mainam na iwasan muna ito. Ang malamig na inumin at sobrang malamig na pagkain ay maaari ring magpalala ng ubo at sipon. Samantala, ang mga dapat kainin ay gulay at prutas na mayaman sa vitamin C tulad ng orange, kalamansi, bayabas, at papaya dahil ito ay pampalakas ng resistensya. Ang mga pagkain na may zinc tulad ng nuts, buto ng kalabasa at isda ay nakakatulong din sa immune system. Ang bawang at luya ay natural na anti-inflammatory kaya mainam itong isama sa pagkain. Uminom din ng maraming maligamgam na tubig o salabat upang makatulong sa paglabas ng plema. Ano ang mga herbal na maaaring makatulong? Maraming herbal na ginagamit ng ilan upang mapagaan ang simptomas ng pneumonia. Ayon sa ilang eksperto, may ilang halamang gamot na maaaring makatulong pero hindi ito pamalit sa gamot na inireseta ng doktor.
Ang luya tea ay may natural na anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapagaan ng sore throat at ubo. Ang oregano tea ay may antimicrobial properties na maaaring makatulong sa paghinga. Ang honey ay natural na panlaban sa ubo at sipon, lalo na kung inihalo sa mainit na tubig o tsaa. Ang lagundi ay isang halamang ginagamit sa tradisyonal na medisina para sa ubo at sipon, kaya ito ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng paghinga. Ngunit tandaan, kung malala na ang simptomas, mas mabuting magpatingin agad sa doktor at huwag umasa lamang sa herbal. So paano natin maiwasan ang double pneumonia? Mas mabuti nang iwasan ang sakit kaysa magpagamot. Upang hindi mahawa, siguraduhin may malakas na resistensya sa pamamagitan ng tamang pagkain, sapat na pahinga, at regular na ehersisyo. Mahalaga rin ang pagpapabakuna laban sa flu at pneumonia, lalo na sa matatanda. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at iwasan ang paghawak sa mukha kung hindi pa naghuhugas ng kamay. Kung may ubo at sipon ang isang tao, umiwas muna sa malapitang pakikisalamuha. Sa panahon ngayon, kung may sipon, ubo o lagnat, mas mabuting magmask upang hindi makahawa o mahawa. Ang double pneumonia ay isang seryosong sakit na maaaring makaapekto sa kahit sino, lalo na sa matatanda. Ang mabuting balita, maaari natin itong iwasan sa pamamagitan ng tamang lifestyle at pag-aalaga sa ating katawan. Kung may nararamdaman kang simptomas, kumonsulta agad sa doktor upang hindi na lumala pa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at i-share sa iyong pamilya at kaibigan upang matulungan sila maging mas aware sa kanilang kalusugan. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang paraan para maiwasan ang pneumonia? I-comment mo sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang health tips at updates.